Siya ang pinaka, sinapawan niya si Satanas at lahat ng dyablo na maisip niyo. 1 billion times, maybe trillion times. Ganito po kademonyong babaeng ito. Bakit ko alam? Kilala ko ang hayop na yan. At may hawak tayo mga video later on sa tamang panahon na mapakita, maparinig sa inyo. As soon as I want, we have to make sure na safe ang may hawak ng mga ebidensyang ito kasi nandyan pa sa Pilipinas.
Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan.
Siya ang pinaka, sinapawan niya si Satanas at lahat ng dyablo na maisip niyo. 1 billion times, maybe trillion times. Ganito po kademonyong babaeng ito. Bakit ko alam? Kilala ko ang hayop na yan. At may hawak tayo mga video later on sa tamang panahon na mapakita, maparinig sa inyo. As soon as I want, we have to make sure na safe ang may hawak ng mga ebidensyang ito kasi nandyan pa sa Pilipinas. Okay? Actually, kausap ko kanina. Sabi ko, gusto mo bang ilabasan natin to? Miss Maharlika, kailangan mag-resign muna ako dito or you know, yun ang sabi sa akin. Hanggat si Liza ay nandiyan sa loob, nasa hawak nila ang gobyerno, patuloy ang smuggling, hoarding, lahat. Dahil dito lang po umiikot ang buhay ng Pilipino sa politikang ito. Yes, kasali kayo dito. Kahit ayaw niyong makialam sa politika, yung iba dyan, yung kakapasok pa lang. Part kayo ng issue ng pagnanakaw, pangangamkam, pambubudol ni Liza Smugs, pagpapanalo sa loto, pagkukuha ng kobra sa Pogo, pagkukuha ng ano sa Bureau of Customs, pag-fix ng mga passport ni Liza at ng mga visa, magaling sa dyan. Tangina ka, ha? Magaling ka dyan, hayop ka, fixer ka na noon pa. Akalain nyo, senador pa lang pala si Kuting, nagpipix na ng passport ng visa itong hayop na ito. Okay, we'll talk about that. Sabihin na natin, noon pa lang, okay, sinabi sa ating puting ahas, si Liza Smugs ay nag-aayos na ng mga passport ng mga Chinese at binabayaran siya. Kaya naman ngayon, kasabwat niya yung mga Chinese na smuggler. See that? Kung siya ay sususugin ng totoong taong gobyerno, pero ngayon walang sususog dahil siyang nagari-arian.
Hanggang ngayon ay gumagawa, nagpa-process si Lisa ng mga visa, ng mga passport sa mga Chinese at sa mga Pilipino, na gusto niyang ayusin o i-fix. You know what I mean? Ayusin lahat ng mga nakadikit sa kanya, magpapaayos ng US visa, ng Schengen visa, para what? Gamitin ang power ni Lisa. Hindi ka pwedeng magsinungaling. I'm telling you, kakalad ka rin kita. Akala mo, kakalad ka rin kita dito sa US court. Alright? Akala mo, makaligtas ang pangalan mo? Hindi. Yung pagiging demonyita mo, hindi papayagan ng katotohanan ang kahayupan mo, Lisa. Kaya araw-araw ka laman ng vlog ko dahil hanggat nandiyan ka, araw-araw na naghihirap ang taong bayan sa lahat ng kasinungalingan mo at dahil dyan sa asawa mong walang bayag na pinapayagan ang kabalbalan mo. Sabi pa niya, hindi na po uso ang paninira. Hindi na po uso ang pambabatikos. Yeah, hindi na talaga uso ang paninira sa kanila kasi ano kung ba, alam mo bakit? Kasi kapag ikaw ay magsasalta, gugurgurin ka. Yes, hindi na uso ang paninira. Alam mo kung bakit, Lisa? Ang uso ngayon ay katotohanan. At ikaw ang mapanira. Yang babaeng niya, lingid sa inyong kaalaman. Ginagamit niya ang lahat ng power para paggantihan niya ang mga taong gusto niyang gantihan. Yan ang katotohanan. Gagamitin niya ang pera ng bayan para sirain ang tao, ang mga taong gusto niyang sirain. Alam niya ng mga PSG, alam niya ng mga nasa likod nila, alam nilang lahat yan na dito totoo ang sinasabi ko. Pero ngayon, nagkikisas pa rin sila. Sabi niya, hindi na po uso ang pambabatikos. Wow, alam mo kung bakit? Kasi nga, isa-shutdown tayo. Kasi nga, papatayin tayo isa't isa yung ating, gugurgurin tayo isa't isa yung ating mga Facebook accounts. Yung inyong mga Facebook, mga page, at literally, gugurgurin tayo. Ulit-ulitin ko, di ba? May bounty ang ulo ko. Oh, sino may gawa niyan? Si Lisa Smugs. Nasabi ko sa inyo, na-report ko na siya dito sa Amerika. Si Lisa lahat ang punot dulo ng ito. Dahil yung babaeng yan, nag-hire ng foreign, nag-hire nga ng Amerikano eh. Sabi niya, tama na po ang hindi na po uso ang pambabatikos at mga salitang nakakasakit. O, di ba ramdam mo, no? Sakit talaga. Kasi totoo. Ngayon, hindi na uso nga kasi kaya nga ayaw ni Lisa ng mga bunganga na ganito eh. Kaya nga pinatake down ng dalawang Facebook ko. Kaya nga ginigipit ako, di ba? Gumagamit siya ng mga proxy para gipitin ako, para to destroy me. Oh, hawak natin ang alas ng katotohanan. Yun lang ang sinasabi ko sa inyo. Don't worry. Nasa akin po ang alas. Ha? You know what I mean? Nasa atin ang alas.
Timing lang. Nasa tamang panahon ang mga bagay-bagay. Kailangan natin lang protektahan itong mga taong may hawak ng iba pang alas. Kakapatayin eh. Okay? Ngayon, sabi ni Smugs, hindi ganyan ang Pilipino. Well, hindi talaga ganyan ang Pilipino na what? Magnanakaw, smuggler. Ikaw lang. Kayo lang na mga politiko. Kayo na mga sugapa sa kaban ng bayan. Sugapa sa kapangyarihan. Kasi, ang uso ngayon, Lisa, ay what? Panggigipit. Pagsusuppress, pag-o-oppress, pagsa-shutdown, pagkikitil ng buhay ng mga taong gusto nyong kitilin. Yan ang uso ngayon. Kasi sinasapalan nyo lahat ng pera. Kaya naman, ang mga mainstream media ay takot din. Bakit ko alam? Dahil may mga kaibigan tayo sa mainstream, hindi ko lang babanggitin, baka gurgurin. Takot din sila. Kaya nga, binubolja ko sila, pero naaawa din ako. But I'm so, well, ito sila yung tatlong lumabas, galing sa PCO, Presidential Communications, ito si Ina Reformina, si Pamela Pedroche. Actually, matapang sila eh. Although hindi nga sila straightforward, pero at least, sabi ko, you have to read between the lines kung ano yung ibig sabihin nila.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope
Mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pagkakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Bilihin.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal namin.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, American Financial nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines.
Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan now.
Drugs
Plus alcohol, disaster talaga sa brain yan. Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.